Mga paps, kamusta? Kung mahilig kayo sa classic looks pero gusto nyo ng modern tech at solid performance, today pag-uusapan natin ang all-new Honda Giorno Plus. Isa ito sa pinaka-stylish at high-tech na scooters sa market ngayon. Pag-usapan natin ang design, performance, features, at kung sulit ba ang presyo nito. Classic meets modern design and build quality. Unang tingin pa lang, talagang classy at elegant ang dating ng Honda Giorno Plus. May retro-inspired body, smooth curves, at well-crafted details na nagpapaganda sa overall aesthetics nito. Available ito sa apat na stylish colors na bagay sa kahit anong personality. Virgin Beige, para sa mga gusto ng timeless at eleganteng kulay. Matte Gunpowder Black Metallic, para sa modern at edgy na vibe. Pearl Jubilee White, malinis, refined, at may pearl-like finish para sa fresh at premium look. Piquant Orange, eye-catching at youthful, perfect para sa riders na gusto ng stand-out at sporty na scooter. Isa pa sa nagdadala ng modern touch ay ang full L E D lighting system mula sa headlight, taillight hanggang turn signals. Hindi lang ito nagpapaganda sa aesthetics, pero malaking tulong din sa visibility, lalo na kapag gabi. Ang seat height ay seven hundred eighty millimeters. Medyo mas mataas kumpara sa Honda Click, pero manageable pa rin para sa karamihan ng riders. Sakto ito kung gusto mo ng mas upright at relaxed na riding position. Power and efficiency, engine performance. Hindi lang ito puro porma, kasi pagdating sa performance, hindi rin pahuhuli ang Honda Giorno Plus. Meron itong one hundred twenty-five c c displacement, apat na valve, liquid-cooled, E S P plus engine. Kaya asahan mong mas mabilis, mas smooth, at mas fuel-efficient ito kumpara sa iba. Dahil sa E S P Plus, Enhanced Smart Power Plus technology, ang engine nito ay hindi lang tahimik, pero mas refined at matipid sa konsumo ng gasolina. Perfect ito para sa araw-araw na biyahe sa city, lalo na kung hanap mo ay comfort at efficiency. Bukod dyan, meron itong idling stop system, I S S, kung saan kusa nitong papatayin ang makina kapag nasa stoplight ka o naka-idle ka ng matagal. Kapag ready ka ng umandar, i-twist mo lang ang throttle at automatic itong magre-restart. Walang sayang sa gas. Isa sa pinakagusto ko ay ang Smart Key System, kaya wala nang hassle sa pagsusi. Pwede mong i-on ang engine kahit nasa bulsa mo lang ang remote mo.
Mayroon din itong full digital L C D display na nagbibigay ng malinaw at detalyadong info tulad ng speed, fuel gauge at trip meter. Sa braking system naman, naka-front disc brake at rear drum brake ito. Plus, may combi brake system, C B S, para mas balanced at ligtas ang paghinto. At ito pa ang isang malaking advantage ng Giorno Plus kumpara sa ibang scooters. Front-mounted ang fuel tank nito. Hindi mo na kailangang bumaba sa motor kapag nagpapagas. Mas convenient at mas mabilis, lalo na kapag nasa gas station ka. Perfect para sa daily commuters. Siyempre, pagdating sa riding comfort, priority din yan ng Honda. Malapad at malambot ang seat, kaya hindi ka agad mangangalay kahit pang matagalan ang ride mo. Ang footboard ay spacious, kaya may sapat kang legroom. Speaking of storage, malaki ito. May tatlumpung litro under-seat compartment na kayang maglaman ng full-face helmet at iba pang gamit tulad ng jacket, tools, o kahit small groceries. Talagang practical lalo na para sa daily commuters at riders na madalas magdala ng extra gear. Bukod dyan, may front pocket at utility hook, kaya kung may extra dala ka pa tulad ng bag o tubig, may mapaglalagyan ka pa rin ng hindi nagkukompromiso sa comfort ng ride mo. Fuel efficiency and daily usability. Isa sa pinakamalaking selling points ng Honda Giorno Plus ay ang tipid sa gas dahil sa P G M F I, Programmed Fuel Injection at E S P Plus engine, mas efficient ang fuel consumption nito. Ayon sa Honda, kaya nitong umabot ng apatnapu't pitong kilometro bawat litro, kaya hindi mo kailangang mag-alala sa madalas na pag-gas up. Mayroon itong limang punto apat na litro na fuel tank capacity, kaya sa isang full tank, posibleng umabot ng dalawang daan limampu't tatlong kilometro bago ka muling magpagasolina, depende sa riding style at road conditions. Dahil din sa lightweight design nito, ang handling ay madali at responsive. Hindi ito nakakapanibago kahit beginner ka, at madali rin itong isingit sa traffic. Isang malaking plus para sa mga urban riders na naghahanap ng practical at stylish na scooter. Sa dami ng one hundred twenty-five C C scooters ngayon, ano na nga ba ang edge ng Honda Giorno Plus kung ikukumpara sa Yamaha Fazzio o Honda Click one twenty-five? Mas premium ang dating nito nang hindi kasing mahal ng Vespa. Ang full L E D lighting at classic curves ay nagbibigay ng sophisticated look na bihira sa kategoryang ito.
Pagdating sa features, hindi lahat ng isang daan dalawampu't limang c c scooters may smart key system, pero ang Giorno Plus meron. Kumpara sa Yamaha Fazzio, mas convenient ang front gas tank nito dahil hindi mo na kailangang bumaba sa motor kapag magpapagas. Mas advanced din ito kumpara sa Click one twenty-five at Suzuki Avenis na basic key system pa rin ang gamit. Sa performance, mas smooth, matipid, at tahimik ang takbo kaysa sa air-cooled engines ng ibang isang daan dalawampu't limang siyento siyento scooters. Swak ito sa daily use, lalo na kung may dalang gamit o groceries. Mas spacious din ang footboard, kaya mas relaxed ang riding position kumpara sa ibang scooters na mas compact ang design. Sulit ba ang Honda Giorno Plus? Kung gusto mo ng stylish, fuel-efficient at high-tech na isang daan dalawampu't limang c c scooter, sulit ang Honda Giorno Plus. Sa isang daan at isang libo siyam na raang piso, may smart key system, liquid-cooled engine, full L E D setup, at malaking storage, mga bihirang features sa ganitong price range. Para ito sa riders na gusto ng premium feel scooter na hindi lang pangporma, kundi practical din sa araw-araw. Ano sa tingin nyo, mga paps? May laban ba ito sa ibang isang daan dalawampu't limang c c scooters? I-comment nyo sa baba. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-click ang bell icon para sa iba pang scooter reviews. Ride safe at kita-kits sa daan!